May nagtitrending nga ngayon, na gagamit ka lang daw ng powdered na gatas at itlog, ay makakagawa ka na ng masarap at sobrang affordable na dessert. Na-curious nga lang ako kung masarap at legit ba yung napanood ko. Kaya nagtry din akong gumawa para din maipakita ko sa inyo. Dito nga sa ating gagawing dessert ay gagamit lang tayo ng dalawang pack ng powdered milk. Any brand po ng powdered milk is welcome po dito. Doon nga po pala sa napanood ko guys, tig isang itlog at isang powdered milk lang yung ginamit nila. Kaya kung gagawa din po kayo nito, pwede naman po ang isang powdered milk lang at isang itlog lang ang bilhin ninyo para makamura din po kayo ng konti. Lalagyan ko lang po yan ng half cup ng tubig at saka tunawin ang gatas dito. Then pagkatunaw nga po ng ating gatas dito, ay isusunod ko na din po ang half cup ng white sugar. Sa asukal naman po guys, nakadepende po yan sa kung gaano kadaming asukal ang ilalagay mo dito. Yung iba po kasi, hindi nila preferred ang masyadong matamis na dessert. Pero ako kasi, type ko po yung mataas na level na matamis sa mga dessert. Sweet po kasi ako sa personal eh. Ay! Kapag natunaw na nga yung asukal dito, ay pwede na nating ilagay ang dalawang pirasong medium size na itlog. Binabasag ko nga muna yung mga itlog sa isang bowl bago ko ilagay sa ating mixture guys. Eh kasi naman one time, nung may niluto ako, pag-crack ko ng itlog, naku, bugok pala yung itlog. Dali-dali ko tuloy kinuha sa mixture yung bugok na itlog. Kaya heto, nadala na ang inyong Ate Lenlen. Inaamoy ko na muna yung itlog bago ilagay sa mixture. Bali dito nga po pala sa ating mixture, ay hahaluin lang nating maigi yung nilagay nating itlog sa milk mixture na ginawa natin hanggang sa mag-combine na ang dalawa. Then after niyan, ay magpipiga naman ako dyan ng isang piraso lang ng kalamansi, then saka haluin muli. Nakakatulong po kasi itong kalamansi para mabawasan yung lansa ng ating gagawing dessert. Pwede din po kayong gumamit dito ng vanilla extract kung yan po ang available dyan sa inyo. Pagkatapos nga natin yung mahalo-halo, ay sasalain naman natin yan ng tatlong beses para sure po tayo talagang walang buo-buo dito sa ating mixture. Di kasi maiwasan guys na magkaroon talaga ng buo-buo sa mixture. Kaya need talaga natin yung salain ng dalawa hanggang tatlong beses. Then pagkasala ng mixture ay isi-set aside muna natin yan. Dito naman tayo sa ating llanera. Bali maglalagay lang naman ako dyan ng tig-isa't kalahating kutsara ng asukal sa bawat llanera. Then saka natin yung tunawin sa apoy hanggang sa magkaramelize na ang mga ito. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin na interesado ka sa dessert recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow, I love this dessert. Maraming salamat po." Once nga na magkaramelize na ang asukal sa llanera, ay palalamigin muna natin yan ng five minutes bago isalin yung ginawa nating egg and milk mixture. Siyempre, alam ko na ang nasa isip ninyo. Yes po, tama po kayo. Leche flan nga po itong ginagawa natin. And alam ko po marami sa inyo, eh paborito rin po ito. Sino ba naman ang hindi magkakagusto sa sarap ng leche flan, di ba? Pagkasalin nga natin ng mixture sa llanera, ay Takpan ko lang yan ng aluminum foil sa ibabaw para hindi matuluan ng tubig ang ating mixture. Then matapos niyan ay pwede na natin yan lutuin. Sa pagluluto naman ito, dapat po ay nasa low heat lang tayo para hindi masyadong umusbong at umalsa itong ating mixture. Kapag kasi malakas ang apoy, baka naman po maging tortang gatas na itong niluluto natin. Lulutuin lang natin ito sa loob ng fifty to sixty minutes. And makalipas nga po ang isang oras na pagluluto, ay makikita natin dyan na luto na itong ating leche flan. Hanguin na natin yan at palamigin. Tanggalin lang natin ang takip nito, then saka scrape ang gilid para madaling ma-unmold. Eto na nga guys, mainit-init pa, the moment of truth. Maganda kaya ang kalalabasan? Chararan! Yan na nga guys, no? Medyo na-deform nga yung ibabaw ng ating leche flan dito, guys. Kahit super duper hina na ng apoy, nangulubot pa din siya. Pero sa lasa, to be honest, masarap siya. And wala siyang pinagkaiba sa kung maganda or pangit yung appearance niya. Basta masarap yung leche flan, habay na habay sa akin yan. Recommendable tong gawin, guys. Kaya itry mo na din gumawa nito.